Hello mga ka-mushroom. So ito na yung mga update natin dito sa tatlo. Ayan, ito doon sa may baba. Ayan oh. So medyo na lumaki na sila. So nasa ano yan, pati doon sa may plastic ko may mga pinheads na rin. Sa ibabaw yan ng ano, ng dayami. Ayan. Yung dito, titignan natin. Ayan, mayroon na rin mga pinheads dito banda. Ayan. Medyo marami na rin. Yan na lang natin. Dito naman, titignan din natin. May mga pinheads na rin, makikita ninyo oh. Ayan. Ginanito ko siya para ano siya, hindi siya matuyo, ma-dry yung substrate natin kasi pag walang ganito, walang cover, magiging dry. Ayan oh. May mga pinheads na rin dito banda. Kaya pwede kayo magpatubo ng ganito karami na sunod-sunod yung ano niya, yung patong niya. Ayan oh, ito naman dito sa kabila. Ano. Ayan. Ito naman dito sa kabila. Ano. Sa mga binhi na nilagay natin sila tumubo. Oh. Tapos kumalat lang yung mga abang dyan sa ano ng dayami. Ganyan. Siguro pag mas marami pinuno natin yan ng ano, tinakpan natin ng binhi, mas maganda. Sa next gagawin natin yan. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta niya pag sa ating next na paggawa. Kukuburan natin ng buo na binhi. Tapos dito naman sa kabila. Dito mayroon na rin siya mga pinheads dito. Ayan oh. Pero mayroon tumubong coprinus. Ayan. So ayan lang yung update natin dito. Mayroon na rin mga tumutubo dito, mayroon na rin dito. Ayan. So pwede kayo magpatubo ng ganitong pamamaraan. Ayan, tapos may butas-butas lang siya.